Oh, namiss din kita, ate.
Hey, tara! Dali! Upo tayo dun. Dami tayong pag-uusapan. Alam, masaya ako ngayon na magkasama na tayo ulit kasi alam mo ba, sobrang nag-aalala ako pag nandun ka sa boarding house mo. At least, ngayon, dito ka natitira sa akin.
Kaya nga, ate, masaya ko at magkasama na tayo ulit.
Oh, mahal. May kasama ka pala?
Ay, Bunso, si Justin nga pala, boyfriend ko.
Hi, Pat. Finally, na-meet na rin kita.
Hi, Kuya Justin. Finally, na-meet ko na rin ang jowa ng ate ko.
Ah, okay. Nagluto ako. Kakain na tayo, okay? Tara.
Tara, man. Ah, po ka, Pat.
O sige, umupo muna kayong dalawa dyan at maghahain lang ako. Kukunin ko lang.
Sarap ba yan?
Oo naman.
Luto mo?
Siyempre, <laughs> favorite mo yan eh. Wait lang ha. Sandali lang.
Kuya Justin, ano palang favorite mong ulam?
Ulam? Siyempre, yung luto ni ate mo, yung adobo.
Secret lang natin to ah. Mas magaling ako kay ate.
Teka, Pat. Ano yung sinasabi mo?
Pat, parang nahihilo ko.
Ate, okay ka lang?
Parang, ano nga yung pakiramdam ko?
Dito ka, ate. Dito ka, ate. Ate, okay ka lang? Ano ba nararamdaman mo?
Nahihilo ko.
Magpahinga ka dyan. Wait. Ate, dito ka lang ah. Babalik ako, okay? Ready ka na?
Ready, ready na ako. Tara na. Tara na, simulan natin to.
Videohan ko kayo.
Sige, sige, sige.
Galingan mo ah.
Oo naman.
Good. Let's go.
Atag ko na to. Solo, solo.
Kawawang ate.
Na-rape mo ako sa hayop mong kaibigan! Yan pa ba ang igaganti mo sa akin, Pat? Pagkatapos ng lahat? At ikaw naman, Justin. Lahat naman binigay ko sa'yo, ah. Tapos ganito lang din ang igaganti mo sa akin? At ako pa pagbibintangan mo? Binaboy niyo akong dalawa. Masahol pa kayo sa hayop!
Inakit lang ako ni Pat, mahal. Hindi ko ginusto yun. Mahal, patawarin mo ako. Patawarin mo ako, mahal.
Tumigil ka. Nandidiri ako sa inyong dalawa. Lumayas kayo ngayon sa pamamahay ko! Layas!
Ate, sorry. Sorry talaga. Nagawa ko lang yun kasi naiinggit ako sa'yo. Ang ganda-ganda ng buhay mo. May lalaking nagmamahal sa'yo. Tapos sa akin wala. Ate, nagawa ko lang to lahat kasi after na may mangyari sa amin, ikaw pa rin yung pinili niya. Ate, sorry. Ate, ate, makinig ka. Sorry. Ate, patawarin mo na ako, please.
Lumayas. Layas! Lumayas na kayo! Layas! Layas!